Ano nyo? At nakaka-inspire yung kay kuya, no? Kanyang ginagawa din. Yan, dito na naman tayo sa bukid.
Maaga pala si Sinuli kahapon ah.
Ha?
Maaga pala si kahapon.
Oh, ay, bayawak oh. Wala, late. Nagpapaaraw oh. <laughs> Papaaraw. <laughs> Bayawak. Papaaraw. Ayos ah. Dito tayo sa bukid. At kikita niyo yan, si brother. Punta tayo sa kanyang farm.
Oo, kay may guest kami mga alas 9:30, alas 8:30.
Ato kayo, papasabog ka na?
Oo, ipapahango ko nga kayo ng buwan. Hindi kasi ako marunong mag-ano ng binhing palay.
Oo, oh, so first time mo ba? First time?
Hmm.
First time mong magganito? Oo.
Nakaraan may kasama-kasama pa ako yung tatay nila ano, nila Mister.
Ah.
Hindi pa mamamatay.
Wala, lakas pala tubig dito pag ano.
Hmm.
Oh, sayahay sa tubig sana kung lagi ganito sana all year round, no?
Kasi nung tubig dito.
Buong taon, no? Kung ganito sana, ano?
Oo.
Ayos sana eh.
Dito yung kahit na bakit may agos pala, may tubig sa ilog?
Oh.
Hindi pa pinagtanong dito.
Hmm. Buhay na buhay ang ganito, bukid pag ganito. Mas malinis pa dito, no? Ganda ng tubig, oh. Malinis.
Ito, hindi pa nag, ano, hindi pa bumaba ang malakas. Pag talagang ano, hindi pa bumaba talaga, ano, ganun na lang yan.
Ah, oo. Masarap nga maligo dito dahil hindi pa polluted.
Kasi may mga kwento, oh, may mga lupa-lupa ito.
Oh.
Pag yung mga pure bato na yung lumabas niyan, parang bumaha na siya yan, yung mga lupa niya.
Ah, matining na.
Pag bumaha na, wala nang alikabok na yan.
Ah. Mawawala yan. Pero may isda dito, ano? Bakit may isda pa rin dito?
Ha?
May isda.
Hindi ko pa alam yan, papait na tinatawag nila.
Oo, saan kaya galing yun, no? Wala pa galing sa baba yan. Umakyat dito, no?
Hindi, parang palagay ko nagtago lang sila sa ilalim kasi nung unang ulan, yung ulo ng agos ng tubig.
Oh, meron na.
Ito, eh, dito ako eh.
Oo.
Yung ulo ng agos ng tubig, di tumigil na, umagos na yun, kinabukasan may mga isda na eh.
Oh. Oh, galing ah.
Di ba tuyo?
Hmm.
Palagay ko sa ilalim lang sila ng lupa.
<laughs> Putikan, no? Nagputik sila, no?
Oo, nakalubog lang sila sa lupa.
Oo.
Oo.
Kasi dyan ako, nagtanim ako kamuting kahoy dyan.
Hmm.
Di ba umulan ng malakas?
Oo.
Sabi ko, ano kaya yun? Maingay na yun. Lagas-gas ng tubig. Di siyempre, tuyo-tuyo ito, puro mga dahon-dahon ito.
Oo. Oo.
Yun na. Agos na pala ng buwan, ulan na ng agos ng tubig.
Oo. Oo. Ano, ganda na ng bulaklak mo dyan ah. Puro bulaklak na ano. Huh.
Meron!
Ano?
Dalay mo! Dalay mo palabas!
So, bati na rin, may rose pa ka. Ganda ng bulaklak. Ay, may tuta ka pala dito. Pwede makakuha ng tuta mo? Tuta ba? Alagaan ko doon. Wala na akong tuta.
Ah, yo?
Tuta ba?
Tuta.
Oo.
Oh, magpakaw, isa.
Oo.
Hey!
Dami mong aso ah.
Daming aso nga eh. Sabi ko nga, ibibigay ko na sa kanila yung ano.
Oh.
Ito, nakapasawa oh.
Ah.
Eh, kapatid niya naasawa eh.
<laughs> Oo.
Kinakapag pag natutulog ako.
Ah, gusto ko lalaki. Wala ba lalaki dyan?
Lalaki yan, may lalaki rin dyan.
Oo. Hala, hala.
Kaya lang nga, medyo pangit pa kasi dyan sila natutulog. May ano ako, takuri, natumba.
Ah. Ah.
Nabusan sila ng mainit na tubig.
Ito pala eh. Makakuha ng tuta. Wala akong tuta eh. Ay. Saan ka nakakuha ng ano, ng bell pepper mo? Ng binhi.
Nang binhi ng
Binhi ng bell pepper. Bell pepper ba yung kakakuhan?
bell pepper, binibili ko rin.
Oh. Oh, wala akong makakuha sa kuwan, mabili.
Wala.
Wala.
Magkano ka? Magtanim ka? Dito isang supot pa ako.
Oo, sana. Ha?
Isang supot pa ako rito.
Oh. Pa, eh, kuwan mo?
Supot.
Pahira mo?
Alam nito, ang daming daw.
Oh, gusto magtanim ay. Para sa Pasko, ano?
What ka mag ano? Maganda doon sa plat mo, ipagi. Kaya lang, nasubukan ko na yan.
Oh.
Sa pagitan sila ng sitaw.
Oh.
Gusto niya talaga, nainitan siya.
Ah. Hindi, susulo ko doon sa kwan nga, doon sa hindi pa nalalagyan ng kwan, plastic.
Pwede.
Ganda dito. Silipin natin yung oh. Dami. Dami alaga dito. Tingnan natin yung kanyang mga beboy. Ang lalaki na oh. Oh. Oh.
Fattening. Ito na yung bagong panganak. Hindi ko naabutan. 2, 4, 6, 7. Ito. Lalaki na. Parawakan. Ganda ng bulaklak pala dito. Ito yung bell pepper. Naghahanap ako ng binhing kaya ito, wala akong makita. Ah, ito yung pichay niya pala. Clemency. Oh, laki na. Dami mamunga. Kalabasaan. Ay, ganda ng tanim mo pala dito ah.
Parang nag-vlog.
Dami bell pepper eh.
Oh.
Nag-vlog ka na naman ah.
<laughs> Magkano bintahan mo ito? Pag sa mga kwan?
Ng bell pepper?
Oo.
Medyo maliliit kasi yan. Grabing lalaki niyan.
Oo nga, lilit no? Dapat yung umbok-umbok no? Yung gano'n no?
Kasi parang nag-crossbreed kasi sila eh.
Oo.
Kasi may mga, di sinabog ko lang siya rito. Unang tanim ko lang sa bunga niya. Ni sinabog ko siya rito. Tapos nung ano, yung unang ano ko pa lang, meron talagang lumalabas na ganyan, oh.
Ganito?
Oo, na ganyan. Pero pag yung mga galing sa supot, ganito talaga yan siya. Yung inferior.
Oo, dapat ganyan. Oo.
Inferior na ano.
Oo, dapat ganyan din, no? Kalalaki, no? Oo.
Siguro ka parang nag-crossbreed.
Hmm. Yung talong mo, ibang klase, ah.
Fortuner yan.
Ha?
Fortuner, iba yung sa'yo, Calixto yun.
Oo nga.
Yung malambot yan na ano.
Kuha tayo, no? Hingi tayo ng sweet. Sweet ng saging. Ito yung kanyang barita.
Lapad. No, taniman niya ng mga saging, lalaki. Yung ibon, pugo. Pugo. Maraming ibon dito.
May bunga na talaga.
Ay, nako, layo. Buhay pa kaya ito? Layo ah.
Okay na to. Apat. Hindi na pagsimulan yan.
Ang ibang kwan dyan.
Ito pala, kaya ginatanggalan ng dahon.
Ang ugat.
Mga ugat.
Para bawas ang
Para bawas ang bigat. <laughs> Tanggalan ng mga ugat kag mga lupa.
layo.
Para bawas ang bigat. Dapat pala yan, may ano ka, may dalang sako. Pasok sako, bago pa isang pasanan lang. Yan ang ginalabra mo na yan, lagay sa lupa. Yan, matubo pa yan. Yan, puno niya, no? Yan, yan.
Mga pangito yan ang posisyon, di ko pa naayos mo.
Ang magandang binhi daw ay ito, suwi. Pakuan. Patulis.
Matulis.
Okay.
Marami ka ha. Ano ko? Yung bagong fix. Kabartildo. Banchicks duman. Ayos. Katay ka naman ano. Pero kay mga tapon. Ha? Maganda ko sa Porto, taga Buhay Sudat.
Diba, kundan ko. Kundan, ano ka? Badyaw.
Kalaban na naman si Danny nga kuan. Muslim. Pero last naman niya.
Oh, tuloy na kayo kuya. Salamat ha.
Ah, sige. Ah, sige, Mark.
Salamat. Okay.
Balik ka lang dito pag kwan.
Oo. Salamat.
Maraming kwan.
Thank you very much.
Diyan, imported nga
So, ito, dala na natin yung ating nahingi.
Magpat.
Tapos nakahingi tayo ng, yung bell pepper, yung isa. Ipupunla natin. At bigyan din natin siya pag tumubo na daw. Okay, tara. Uwi na. Uwi na. Punta na tayo sa ating kubo.
Oy, may tuta na tayo ah. <laughs> May tuta na. Oh. May nalagay natin yung sweet.
Ganda sa ng kulay niya. Ang problema lang.
Ating nyug. Tayo magtanim ng nyug. Ay, nyug. Para mayroon tayong saging na matundang. Doon yung isa. Yan, balagyan natin ng posisyon. Ng line. Okay, go. Lagyan natin ng maraming pataba. Yung kambing. Maambon.
Ay, oh. Ambon. At iyon, mga kalingap, muli isang magandang hapon. Magandang buhay sa ating lahat. At iyon na nga, ang isa sa ating mga kaganapan ngayong araw na ito. At iyon, oh, ang dilim na ng kalangitan. Oh. Doon sa bundok. Hindi na makita yung green green trees, leaves. At nakaka-inspire yung kay kuya, no? Kanyang ginagawa din. Mag-isa rin siya sa bukid niya. At nagagampanan niya yung pag-aalaga ng baboy. Ayan, meron siyang tawag dito, palayan, basakan. Meron siyang garden. At nakakatuwa mga kalingap, nakaka-inspire sa isang magulang, sa isang tatay na gano'n, no?
So muli, maraming maraming salamat. God bless Kuya Bal, Ate Edna, Kalingap Rab, at ng buong team. God bless po sa ating lahat. God bless sa ating mga sponsors, silent viewers, subscribers. Ayan, God bless. So muli, pansamantala, tayo muna magpapaalam sa ating vlog for today. See you next vlog. And live. Aham. Bye-bye muna. Ingat-ingat tayo lahat.